Dito po sa Building two, meron pong sikat na hagdanan. Papunta po yan sa library pag umakyat kayo. Ito pong hagdanan na ito ay inspired po ng structure, struktura ng D N A. So makikita nyo po, papalupot, papapalupot po yung mga hagdan. So pag tumingin ho kayo sa taas, para hong ano, Eye of Sauron or parang third eye. Ako po si Oliver James Damian. Ako po ang guide nyo sa mga kakaiba at kabigha-bighaning lugar dito sa Sydney, Australia at kung saang-saang sulok ng mundo. Nandito po tayo ngayon sa Broadway, sa may Haymarket at Ultimo, Sydney. Galing po ako ng Central Station at pag naglakad po kayo, makikita nyo ang Railway Square kung saan kayo makakuha ng mga connecting buses. Ito rin po ang University of Technology Sydney at ang Central Park na yung labas po ng building ay napapaligiran ng mga halaman. So naalala ko po yung mga nabasa ko tungkol sa Hanging Gardens of Babylon. Meron din pong Metrobus dito sa Sydney, yung mga pulang bus, yung pong pinagduktong na dalawa, ang tawag po dyan ay Slinky Bus. Yung pula po ay kakaiba sa mga regular buses na kulay asul. At ito po ang heliostat sa One Central Park. Mga salamin po yan na may motor na para po yung sikat ng araw ay maibalandra dun sa mga apartment na walang araw at natatabingan. Ito po yung harapan ng Building one ng U T S. Isa pong ehemplo ng brutalist architecture noong nineteen seventies. Marami pa pong mga kakaibang building dito sa U T S campus. Iisa-isahin po natin yan. Pero unahin na po natin yung pinakabago, yung Building two. Nandito po tayo sa loob ng Building two ng U T S. Makikita niyo po na puro salamin. Maluwag po yung space na to. Meron pong public video installation. So yung mga artist po pwede mag-apply para malagay yung video nila dyan. May food court po, mga kainan na marami pong famous brands din sa food court na yan. Medyo wala pong tao ngayon dahil summer vacation po yung mga estudyante. So meron din pong mga common areas na pwede kang mag-wifi at mag-aral. Dito po sa Building two, meron pong sikat na hagdanan. Papunta po yan sa library pag umakyat kayo. Ito pong hagdanan na ito ay inspired po ng structure, struktura ng D N A. So makikita nyo po, papalupot, papapalupot po yung mga hagdan. So pag tumingin ho kayo sa taas, para hong ano, Eye of Sauron or parang third eye. Pero hagdanan po yan. So papakita ko po sa inyo na aakyat po ako. Ayan. So hagdanan po yan, pa-, paakyat sa levels ng library. Tat-, tatlo o apat na level po yata yung library dito sa U T S na ma-, maganda.
Ayan po yung D N A staircase. Ito yung mga escalator at elevator po dito sa Building two. Yung pong Building two, eh, mag-, magkadikit or meron pong bridge between Building two papunta sa Building one. And po, papunta na tayo ng Building one, yung lumang nineteen seventies na building. Ito po yung escalator sa Building one. True to form, medyo may pagka-psychedelic seventies po yung escalator dito. Ngayon ay pupunta po tayo sa isa sa pinakasikat na building dito sa U T S campus. Ang palayaw po niya ay paper bag building. Kasi pag tinignan niyo po, eh, para po <laughs> siyang nilamukot na paper bag, brown paper bag. Yung nilalakaran po natin ngayon ay yung tinatawag po nating the Goods Line. At ito po yung Building eight. Ang pangalan po niya ay Doctor Chow Chak Wing Building. Siya po yung building ng U T S Business School. Pasok po tayo! Ito po yung pangalawang kakaibang hagdanan sa episode na to. Kung yung kanina ay mukhang D N A, ito ay parang liquid mercury na makintab. Hindi ko lang alam kung gaano kadalas itong punasan <laughs> sa isang araw kasi masyado siyang makintab. At kakaiba, kakaiba rin yung staircase na to. At meron ding classroom na ganito na kakaiba, na pabilog. Yung teacher nasa gitna at yung mga estudyante nakapaligid. Para kang nasa U N convention. Tapos yung paligid niya ay makakapal na kahoy, kahoy na kahoy. Ngayon po makikita natin ang detalye ng pagkakagawa ng building na to. Makikita niyo po na yung gilid ng building ay hindi diretso. Umaalon po siya at hindi po pare-pareho ang size ng bricks ng pagkakagawa. Yung dinesign po ito ng sikat na architect na si Frank Gehry at nabasa ko po na yung gina-, nung ginawa to, kailangan niyang i-bake yung sarili niyang bricks para magawa yung building. So kakaiba po talaga to, yung paper bag building, Building eight, dito po sa U T S.
Kung nagustuhan niyo po ang napanood niyo, huwag niyo pong kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang bell icon.